Magandang araw mga kaubas. Yan, update ko kayo sa aking mga grapes cuttings. Ito na sila. Mga ganda na. Mahaba na yung mga yan. Oh. Pwedeng pwede na sila itanim. Meron na silang tendrils. Pero kailangan na siyang diligan. Tuyong-tuyo na yung soil mixture ko. 3 araw kasi na hindi ako napagdilig. Mayroon na ngang natuyo dito pero mabubuhay pa yan. Fresh pa yung dahon sa baba. Kulang lang talaga sa dilig. 3 araw kasi na hindi ako nakapagdilig dito mga kaubas. So yan, kung mapapansin nyo dito, payat yung kanyang mga talbos kasi hindi ko ito na-applyan ng mga inorganic, yung mga pampabos na pampabilis na lumaki. Ang ina-apply ko dito mga kaubas ay yung ginagawa ko lang na organic fertilizer. Sinasama ko lang dito na pinandidilig ko. Kasi mga kaubas, ito na yung mga iuwi ko sa Pilipinas na kasama ko nang uuwi. Yan, medyo marami-rami ito. Halo-halo na ito. Mayroon yung black tsaka yung green variety. So ito yung green variety ito. Ito naman yung black grapes. Yan. So sa mga nagtatanong mga kaubas, yung mga variety ng ubas ko, dalawang variety lang ito, puro unknown variety. Kasi sa pinagkuhanan ko talagang hindi rin niya alam kung anong mga variety ito, pero napakarami silang magbunga at napakasasarap yung mga bunga nila. So ito mga kaubas ay sisiguraduhin ko ng merong mag-survive kasi kasama ko na silang uuwi at ako na yung mag-aalaga sa Pilipinas. Ayan, sa mga nag-aabang ay sana ay makapagpadami tayo sa Pilipinas. Abang-abangan nyo na lang mga kaubas. So yan, at didiligan ko na siya ngayon. Ito, mayroon akong tubig dito at hahaluan ko na lang ng ginawa kong yan, yung organic. Kasi palagay ko mga kaubas, para sa akin lang, pagka naglagay ako ng, in-applyan ko ito ng urea, mabilis nga siyang lumaki pero tawag doon yung mas mahina yung resistensya niya pagka sa ganitong stage nilalagyan na siya ng mga inorganic fertilizer. So ito, Dahan-dahan lang yung paglaki niya. So mas matibay yung mga ugat nito at yung mga stem niya kasi hindi ginamitan ng pampabush, yung pampabilis lumaki mga kaubas. So ito matibay ito. Hinahanda ko na pagka ito ay ginawa ko na siyang bare rooted at iuwi ko sa Pilipinas ay makakasigurado akong may mabubuhay. Hindi man 100%, basta makabuhay man lang ako sana ng tag-iisa silang variety, okay na yun para sa akin. So yun, at magdidilig na ako mga kabas. Maraming salamat.